Umaga po sa ating lahat, mga guys. So ngayon po, paahon ako ng bundok. Yan. Ayan, bago muna sa lahat, please po subscribe, like, and share po ng aking YouTube channel. Hindi pa po kayo naka-follow, share po ninyo ang aking official YouTube channel. Ngayon na, ngayong araw na ito, for today's video, punta po ako ngayon ng farm upang maglinis at mag-alaga ng hayop. Tara po mga guys, samahan nyo ko sa umagang ito. Mga guys, pagod oh. Pagod. Whew. Ngayon, isang malaking isda. Ayan, ulam namin ni Pareng Buboy. Ayan, shout out, shout out, magandang umaga. Kalingap Dong Henry, congratulations sa magkambal. So ngayon, maraming maraming salamat sa aking lahat ng mga solid supporter na sumusuporta sa aking channel. Please po subscribe, like, share po ng aking channel ngayong araw na ito. At ngayon po, for today's video, papunta po ko ngayon sa bundok. Tara mga guys, samahan niyo ko. And God bless. Mabuhay tayong lahat mga guys.